Ninong, ay Ninang, ni Whamos. <laughs>
Hindi po, kinuha ako ninang ni Rosmar. Kasi Diyos ko, kagabi talagang very ano, masasabi ko talaga, experience na unforgettable moment experience na nandun kagabi.
Ay, oo lang.
Kasi di ba, bongga yung venue, bongga yung mga tao, mga kilalang personalidad sa social media, mga artista, may mga politiko pa, may mayor. Tapos bigla ako naging kumpare lahat. Di ba ang saya ng experience na yan?
<laughs> Ang yayaman. Ayan.
Pero okay lang, at least yung mga experience natin, di ba? Hello. Yes, hello po. Ganda. Oo naman.
In-upload na nga ni Madam Rosmar eh. Yung ano, binyag.
At saka hindi lang yun, na-surprise ako dahil mayroon malaking bagay, malaking halaga na binigay din sa akin. So, ayoko na i-voice out, pero gusto ko lang magpasalamat. Kasi di ba, totoo nga yung sabi niya, hindi pa dito natatapos yung sorpresa namin sa iyo. Di ba nung nagpunta siya dito?
Oo.
So, kagabi mayroon pa na surprise din talaga ako. Kaya maraming salamat sa iyo, Madam Rosmar. Maring Rosmar na pala. I love you, Maring.
Pero yung pagkikita niyo, Madam Diwata ni Marvin, hindi natuloy.
Well, nagsabi siya, nagpapa-schedule. So, nakala ko nung kinabukasan, pero hindi naman siya tumuloy. Kasi nagpapa-schedule siya, hindi ko na alam kung kailan ako pwede na. Ayaw ko naman kasi papuntahin siya dito ng hindi sigurado kasi di ba, mahirap.
Oo. Oo. Sikat pa naman yun. Ayan, so hindi pa sigurado yung kay ano, Marvin Agustin. Ayan yung taga home, ano yun? Home center. Ngayon mo ba kunin ang ref, Madam Diwata? Ah, <laughs> ayan yung ano niya, personal assistant. Ayan, so ngayon i-deliver ang ref ni Madam Diwata. Ayan na, pansin na nila nandito si Madam Diwata.
Kuha na kami picture, kaya madalaga na ako.
Tikang pa kami Borongan.
<laughs> Yan
Tuloy tala ikaw.
Ay lang ka,
mga kababayan ni Madam Diwata.
Mga kabayan man.
Pag nagpista dito sa Borongan, invite yan man ako. Kasi magkano lang
Ay, kita talaga, naguluhan na ako.
Nagpapara kami mga
Kailan ka na uuwi, Lee?
Salamat.
Madam Diwata.
Ingat, maghirot.
Ano yung masasabi mo? Super blessed ka.
Sige po, ingat kayo.
Wala pa nakapansin. Yan, Pogi. Julie Perez at Jay. Madam Diwata, pa shoutout naman sa fans mo si Ma'am Julie Perez sa California.
Jolie Perry, shout out sa iyo, Ma'am Julie.
Yan, thank you.
Ma'am Julie, sana hindi ka ma-Julie.
Sa California, pupunta na siya dito sa iyo.
From California, shout out Ma'am Julie.
At si ano Madam Diwata, Jay Merasol sa Paris. Pupunta din daw sa'yo dito.
Jeme Rasul from Paris. Diyos ko, tamang-tama. Diwata Pares, Merasol from Paris.
Oo, mga abroad. Nagko-comment sila.
Pare ng mga viewers ko, no? Alam mo ba, ang dami kong viewers din pala sa ibang bansa kasi napapansin ko may mga pupunta ditong foreigner, may Canadian, may African, may Koreano.
Ah. Oo. Oo.
Basta, nakakatuwa, no?
Oo.
Pumunta dito sila. So, tapos, nagkukwentuhan kami kahit na hindi ako makapagsalita ng English, naintindihan ko naman. Tapos yung barok-barok kong English na tatlong piraso minsan nilalabas ko, naintindihan naman nila. So, nakakatuwa.
Doon sa ano mo, Madam Diwata, sa YouTube mo, ang daming nagko-comment doon, mga abroad. Di mo hina-heart.
Ay ano lang, siguro may time tayo na para tutukan ni social media. Alam mo naman, di ba, busy ako.
Oo.
Kadalasan talaga, hindi na tayo nagbabasa ng mga comments.
Oo.
Oo, pati nga sa pag-upload eh, hindi na ako,
Dapat i-heart mo lang yun, Madam Diwata. Oo. Yung latest mo, yung kay Whamos.
kasi sobrang busy talaga. Oo.
Kinuha ka bang
Hindi, sabi ko, ito na formal na ito, yun na yun.
Ang pagkakaalam ko medyo yung hindi siya dark, yung pagkakaano ko, yung light light, mga light,
Oo, mga ano, kaki, mga kaki.
Pero okay na yun, di ba nairaos naman na siya?
oo. Okay naman. Oo.
Natuwa naman sila at hindi
Oo.
Ah.
lang yan. Nagkita-kita kami doon ng mga kilalang personalidad at saka nagpicture-picture din kami, oo.
Whamos, si Whamos.
Boss Toyo, kumpare ko na din.
Toyo.
Bustoyo. Oh, grabe.
May possible ba pupunta si Boss Toyo sa Diwata?
Ah, hindi ko lang alam kasi actually gusto namin mag-collab dalawa. Kaya lang busy din kasi ako pag pumunta ako sa shop na, di ba? So
Oo.
Mm.
bigla lang namin ng time pero gusto ko rin talaga mag-collab kami dalawa.
Oh, marami, idol, marami nag-aabang kay Whamos ha, yung promise niya sa iyo na bibigyan ka ng bigas, ang dami nag-aabang.
Mm. Bigas.
At nag-usap kami kagabi, dadalhin niya talaga diyan kaya lang medyo kulang pa daw yung bigas niya.
Oo, so wala pang araw, wala pang time.
Oo. Pero nabanggit niya yung kagabi. Actually okay na yan sa akin sana kahit wala na.
Mm.
Sabihin naman nila na pinuporsige ko silang bigyan ako.
Oo, kasi ang daming binigay.
Pero hindi ang ano kasi yung viewers, yung mga
Kasi ang dami na niyang binigay.
Hindi, actually pangako yan sa akin ni Whamos, bukod doon sa mga binigay niya sa akin ng mga gadgets, so nagsabi talaga siya na bigyan ako ng bigas.
viewers natin ang mga nagtatanong eh. Mm.
Eh, hindi ko naman na binabanggit sa kanya, i-follow up kasi baka sabihin naman ng mga tao, alam mo naman, di ba, na pinuporsige ko para mabigyan ako, so hindi ako ganun.
Correct. Mm.
Pero Diwata na po sa social media, binigyan ka na ng ginto bar ni ano, Whamos.
Whamos?
Hindi ko
<laughs>
Antoinette.
alam kung ginto bar ba yun, pwede bang isang lion?
Ano ba yun? Oo nga, nakita ko nga yung pinost mo.
Oo.
Ah, totoo yun, pero parang souvenir lang yata siya.
Si ano,
Pero ginto yun.
Hindi ko alam kung ginto yun eh.
Alam ko, o gold plated yun, mga ganun.
parang good luck ano. Oh.
Hindi ko siya alam kasi hindi ko rin mabuksan kasi may ano siya box na mayroon nandun lang dapat sa
Pauri
May cover
loob.
natin.
pa.
Plano ko nga sanang isang lapag. <laughs>
Kay Kuya
<laughs> Baka magalit si Whamos.
Ipauri natin dyan sa ano, sa rangke. <laughs>
Plano ko nga sanang isang la.
Mm.
Kaya lang syempre baka di tanggapin. Pero anyway, maraming salamat, diba? It's good souvenir yan for me. At saka yung mga ganyan,
Oo.
Yes.
bigay sa atin, kailangan talaga natin ingatan din. Diba?
Correct yan.
May mga sentimental value ang tawag doon.
Oo.
Oo, hindi nila ibibigay yon sa'yo kung walang ano yon instrument, ano ba yun?
<laughs> Okay na.
Tawag doon?
Sentimental value.
Sentimental value. Correct. Ayan. Ito maganda gagawin.
Pang ano daw yun, lucky charm daw yun.
Total, aba, kaya habang nag-drive ka, nag-ano ka.
Alright, let's give it up.
Kaya natin yung
Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Malapit na tayo sa ating location. Ano kaya ang mangyayari dito sa ating new location na pupuntahan?
yan.
Para, oh, yan na.
Op, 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 op. Paunahin mo na yun. Ano, last trip yun eh.
Nagmamadali.
<laughs> Last trip yun eh. <laughs>
Pasay Palengke pala to.
Dito ako namamalengke araw-araw. Gamit ko itong ano, sasakyan na
Mm.
Ito.
iti.
So kilala na rin dito to. Sure.
Yan, doon sa parkingan. Kilalang kilala nila Akes.
Kilala, kilala.
Ang maganda rito kasi may kargahan sa likod.
Mm.
Malaki.
Kaya maganda lang dyan para iwas ka sa overload. Kasi puro ka naman kasi overload eh.
Oo. At saka siyempre ang ganda niya talaga, ang ganda niyang itakbo, yung hatak niya, all in all maganda siya para sa akin.
<laughs> Pati, oo.
So,
Pati yung driver ni Diwata, natikitan guys, overload.
Mm.
<laughs>
overload din yung ticket, oo.
Kaya yan ang ano, advice ko, lagyan mo siya ng ano sa likod.
Cover?
O na cover or pa-extend yung pa-roofing.
Mm.
Meron yan sa Banawe para talagang marami kang maisasakay.
Roping, paano yon?
Oo.
Oo.
Meron diyan sa, di ko lang sasabihin kung anong brand idol ah, pero merong mas magandang brand na dadalhin natin sa Banawe to, makakapamili ka kung ano yung magandang ilagay diyan.
Pero let's try natin.
Mm.
True.
Lahat pwede mo isakay kahit mabibigat na, kahit tao pwede na doon sa loob, sa likod. Yun lang. Yun lang, wala silang aircon doon. So dito na tayo, idol.
Hahanap tayo ng parking.
Ah,
Mm.
Ikaw na ang magdadala nito.
okay.
Habang hinihintay natin sila. So ilalagay muna natin sa natural, neutral.
So dito siguro magpapa. Neutral. Yes.
Tapos pindutin natin to.
Ang galing, no? Yung lalabas lang yung ano dun, no?
Mm.
Parking.
Parking.
Digital, ano, parang touchscreen.
Okay. So ako na dyan.
Digital na siya eh.
Oo.
Dito pagka